Paano nga ba tayo dapat tumingin sa buhay natin para hindi tayo makalimot sa Diyos? May tatlo tayong point. Una, look back at God's goodness. Balikan mo ang nakaraan at tingnan mo kung paano ka ginabayan ng Diyos. Pangalawa, observe His protective hand. Tingnan mo mabuti at paniwalaan na ang nag-iingat sa iyo ay ang Diyos. At pangatlo, trust the way He has made. Pagtiwalaan mo ang pamamaraan ng Diyos. So pag-usapan natin ang unang point. Look back at God's goodness. Balik tanawin natin ang kabutihan ng Diyos. Tingnan mo kung saan ka na dinala ng Diyos simula noon para hindi ka makalimot. Deuteronomy six twenty to twenty-one. Kapag dumating ang araw na itanong ng inyong mga anak kung bakit kayo binigyan ni Yahweh ng kautusan at mga tuntunin. Now, itong habilin ng Diyos sa kanila upang hindi sila makalimot ng tuloy-tuloy hanggang sa mga susunod na henerasyon. Kapag daw dumating ang araw na itatanong sa kanila ng kanilang mga anak, bakit ba tayo binigyan ng kautusan ng Diyos? Ang ibig sabihin, hindi nila palalampasin ang pagkakataon na sagutin ang mga katanungan ng kanilang mga anak. Hindi sila papayag na ang mag-explain ng kasagutan ay ang kanilang mga kaklase sa eskwelahan, social media at mga pelikula, kundi ang unang tamang panggagalingan ng katotohanan ay ang mga magulang na maingat na sumusunod sa kalooban ng Diyos. So paano daw tayo mga magulang sasagot sa tanong ng ating mga anak? Kasama tayong lahat dito, hindi lang mga Israelita. Verse twenty-one, ganito ang sabihin ninyo, noong araw inalipin kami ng Faraon sa Ehipto. Pinalaya kami roon ni Yahweh sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Wow! Ang unang sasabihin natin ay ang ating problema. Sabi dito, inalipin kami ng Faraon. Nais ng Diyos na kilalanin natin ang ating nakakaawang sitwasyon. Maaaring hindi na ito nararanasan ng mga anak ng mga Israelita kasi nakalaya na sila sa pang-aalipin ng mga Ehipto. Pero gusto ng Diyos na balikan nila ang nakaraan. Bakit? Kasi madali tayong makalimot, lalo na kung ang mga anak natin ay hindi nakaranas ng hirap. Hindi nila ma-appreciate kung bakit ka sumusunod sa Diyos ngayon. May mga pagkakataon sa aming devotion ng aking mga anak ay sinasabi ko sa kanila kung gaano ako kasama. Sabi ko sa kanila, napaka-gracious ng Diyos sa akin. Dahil kung hindi, wala sana sila. Kasi pumatay ako ng apat na anak ko sa pamamagitan ng abortion. At dapat pinatay na din ako ng Diyos. Pero binigyan niya ako ng chance na bumalik sa Kanya. At binigyan niya ako ng privilege na maglingkod sa Kanya. Akala ko noon ang consequence ng kasalanan ko ay hindi ako magkakaanak. Pero sabi ko sa mga anak ko, andito kayo ngayon, buhay kayo. Ito ay God's goodness. Kaya sabi ko sa kanila, kung naging maawain at gracious ang Diyos sa akin, ay magiging ganoon din siya sa inyo. Kaya palaguin nyo ang inyong relationship sa Diyos at ikwento nyo rin ito sa magiging anak nyo. Bakit ko ito sinasabi sa kanila? Kasi maaaring pagdating sa aking mga apo ay hindi na nila kilalanin ang Diyos. Kapag okay ang buhay, walang problema, hindi nila hahanapin ang Diyos. Pero kung malalaman nila na kung hindi dahil sa biyaya ng Diyos, ay hindi ako magkakaanak. At kung hindi ako nagkaanak, ay wala din sila. Kaya't kailangan din nilang ipasa ito sa kanilang mga anak. Maaring nasa paghihikahos ka noon, pero tinulungan ka at ginabayan ka ng Diyos. Naalala ko may nag-post sa social media, sabi niya, hindi na marami ang tubig sa instant noodles ngayon. Dati ang Jollibee nakakapunta lang pag may okasyon. Dati sardinas ang ulam araw-araw. Ngayon, minsanan na lang, pag nagkikrave na lang. Dati ulam ang toyo, ngayon sawsawan na lang. Dati tayo ang namamasko, ngayon tayo na ang nagbibigay ng pamasko. Sabi niya, minsan kailangan nating balikan ang nakaraan para ma-appreciate natin ang ngayon. Alam mo, tama siya, no? Kasi kung hindi mo babalikan ang nakaraan na ginawa ng Diyos sa iyo, hindi mo makikita ang kabutihan ng Diyos at makakalimutan mo siya. Maaring ang trabaho mo dati ay illegal o immoral para lang makasurvive. Pero niligtas ka ng Diyos at ngayon, meron ka ng maayos na trabaho. Naalala nyo ba yung topic natin noong nakaraan, yung isang prostitute na nakatanggap ng pagmamahal at pagpapatawad ng Diyos? I'm sure naalala niya ang past niya na makasalanan siya, pero pinatawad pa rin. Kaya ganun na lang ang pagmamahal niya sa Panginoong Hesus. Inalala niya ang grace ng Panginoong Hesus sa kanya. Kaya nga nakakalungkot kasi may mga tao na kapag tinitignan nila ang kanilang buhay, ang nakikita nila ay puro guilt na lang. Hindi sila makamove on sa guilt na humahabol sa kanila hanggang sa pagtulog. Sising-sisi sila at gusto nilang bumalik sa nakaraan para itama ang pagkakamali. Pero hindi na ito pwede. Kaibigan, sa halip na tumingin ka sa mga kasalanan na nagawa mo, ay tanggapin mo ang kapatawaran na inaalok ng Diyos sa iyo. Oo, balikan mo at alalahanin at kilalanin mo sa harap ng Diyos ang iyong pagkakamali. Pero hindi para bugbugin mo ang iyong sarili sa maling ginawa, kundi para ihingi ito ng kapatawaran mula sa Diyos na nagbayad ng lahat ng iyong kasalanan. Hindi nais ng Panginoong Hesus na manatili ka sa kulungan ng iyong guilt. Nais niya makalaya ka sa condemnation ng kasalanan. Sabihin mo, Lord, nananampalataya po ako na binayaran mo na ang lahat kong kasalanan, past sins, present sins, at future sins. At dahil dito ay malaya na ako. Salamat po. Aalalahanin ko po ito araw-araw upang hindi po ako matuksong tumalikod sa iyo. May mga tao naman pag tumitingin sa kanilang buhay ay puro regret na lang ang nakikita.
Kung ginawa ko lang ito noon, sana ganito ang buhay ko ngayon. Kung meron lang ako nito noon, sana masaya ako ngayon. Kaibigan, hindi ko alam kung anong regret mo sa buhay, pero alalahanin mo na ang plano ng Diyos para sa iyo ay hindi niya binabawi. Kahit ano pa ang sitwasyon ng buhay mo ngayon, ay pwede ka pang magbago ng direksyon. Nakahanda ang Diyos na bigyan ka ng bagong simula. May mga tao naman kapag tinitignan ang buhay nila, ay palagi na lang naaalala ang mga good old days, ika nga. Naalala ko may pagkakataon na pumapasok sa isip ko ang mga kalokohan na pinagagawa namin noon ng aking mga barkada. Naalala ko ang mga lugar na pinupuntahan namin, lalo na sa mga patay-sinding lugar. Naalala ko ang mga bisyo at pambababae na ginagawa namin at narealize ko kung ganitong mga bagay ang babalikan ng aking isip ay mapapahamak lang ako at hindi ko magagawa ang pinapagawa sa akin ng Diyos. O kaya naman maaaring naiisip mo na maganda ang buhay namin noon kasi maganda ang economy ng Pilipinas. Malakas ako kumita sa trabaho kasi in demand ang aking trabaho noon. At dahil naaalala mo ito, gusto mo na lang balikan ang nakaraan o kaya baguhin ang iyong sitwasyon sa ngayon. Alam mo, ang tendency nito ay manatili ka na stagnant at hindi ka makausad. Kaibigan, hindi mo mararanasan ang kapangyarihan ng Diyos sa iyong buhay kung mananatili ka dyan. Ang alalahanin mo ay merong Diyos na nagbigay sa iyo ng buhay at abilidad. Ang reason kaya ka pa buhay ngayon ay meron siyang magandang plano at nais niyang dito ka mag-focus. Kaibigan, sinasabi ngayon ng Diyos sa iyo na kahit ano pa ang nangyari sa nakalipas, masama man o mabuti, ay nakahanda siya na gabayan ka sa iyong journey. Tingnan mo ang pagkilos ng Diyos sa iyong buhay. Maaaring may masasakit na pangyayari pero makikita mo naman na hindi ka pa din pinabayaan ng Diyos. The fact na naririnig mo ang mensahe na ito ay kinakausap ka niya ngayon na bumalik sa Kanya. Maaaring isa ka sa mga taong nasa bingit ng pagtakbo palayo sa Diyos. Pero nais ng Diyos na alalahanin mo kung ano ang mga miracle na ginawa niya sa buhay mo. Tuloy natin ang talata sa verse twenty-two. Nasaksihan namin ang maraming kababalaghang ginawa niya laban sa Paraon at sa mga Ehipsyo. Wow, ito ang sasabihin mo sa iyong mga anak. Anak, nasaksihan ko ang himala ng Diyos sa aking buhay. I'm sure, isa ka sa napakaraming tao ang nakasaksi ng milagro mula sa Diyos. Tingnan mo yung mga pagkakataon na muntik ka na masaktan o mamatay sa isang aksidente pero naghimala ang Diyos at ikaw ay nakaligtas. Tingnan mo yung mga pagkakataon na walang-wala na talaga kayo pero biglang may nag-offer sa'yo ng trabaho. Tingnan mo yung time na may sakit ka o ang mga anak mo pero pinagaling kayo ng Diyos. Tingnan mo yung milagro na nagpadala ng mga tao ang Diyos sa'yo para tumulong, mag-encourage at magbahagi ng mabuting balita ng kaligtasan.
Tingnan mo ang milagro ng answered prayer. Humiling ka sa Diyos at nakita mo na sinagot ka niya. Tingnan mo ang milagro ng transformation mo ngayon. Para sa ibang tao, wala ka ng pag-asa, hopeless ka na. Pero ngayon, ang layo na ng narating mo. Binago ka na ng Diyos. Kaibigan, ganito mo ba tinitignan ang buhay mo? Sinasabi ng Diyos sa'yo, tingnan mo ang mga ginawa kong himala sa buhay mo. Kaya ka nakarating sa kung ano ka ngayon. Tingnan mo din, kaibigan, kung paano nag-provide ang Diyos sa lahat ng pangailangan mo. Sabi sa Deuteronomy six twenty-three, inilabas niya kami sa Ehipto upang dalhin sa lupaing ipinangako niya sa ating mga ninuno. Wow! Anong ginawa ng Diyos na gusto niyang maalala nila at ituro sa kanilang anak na inilabas sila sa Ehipto na kung saan sila ay alipin at dinala sa lupaing pangako. Doon sila ay malaya na at pinagpala ng Diyos. Marahil, isa ka sa mga nakatanikala ngayon. Nakatingala ka sa pornography, drugs, homosexuality, alcohol, gambling. Kaibigan, ang Diyos na nagpalaya sa mga Israelita ay siya ring Diyos na gustong magpalaya sa iyo. Siya ang magpo-provide ng lahat ng kakailanganin mo upang ikaw ay makalaya. Kaibigan, kung nawala ang passion mo para mag-serve kay Lord, nakalimutan mo siya, balikan mo ang nakaraan. Tingnan mo ang kabutihan niya at pag na-realize mo ito, ay it's about time na ibahagi mo din ito sa iba. Naalala mo ba ang time na sobrang masigasig ka ibahagi siya sa iba? Na sobra kang intentional na makita ang mga naliligaw na sumuko sa Diyos? Maaamin mo ba sa sarili na nawala na ang passion na iyon? Kaibigan, hinto ka muna at balikan mo ang kabutihan ng Diyos sa iyong buhay. Ito ang susi upang makasulong ka na magbahagi ng gospel sa ibang tao. Sabi ni David Wilkerson, every demonstration of God's faithfulness to us is an opportunity for us to testify of Him to others.